The name Culinary Capital of the Philippines, ang Pampanga, was given to us. Hindi naman galing sa mga Kapampangan yon. Marami kasing dumadayo sa Pampanga. Pag natikman nila yung Kapampangan food, siguradong manyaman.
Hello mga Kabs and welcome back dito sa Team Canlas TV para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa Culinary Capital of the Philippines, Pampanga! Kapag sinabing Pampanga, hindi lang basta pagkain kundi kultura ang bawat subo. Dito sa episode na to, inilibot namin ang buong San Fernando para tikman ang mga putahe ng mga authentic at talaga namang institusyon na pagdating sa larangan ng pagluluto at karinderya.
Kadalasan eh, dinadaanan to, hindi mo masyado makapansin. Pero sobrang tagal na nito. Halos 1950s pa.
Tagal na.
Titikim tayo ng tidtad o dinuguan, morcon na panghandaan, bopis na may puso at baga, at burong may tapang at exotic na lasa. Pero bakit nga ba laging ang pagkain ng kwento sa Pampanga? Anong meron sa timpla, kwento at bakit dinarayo ang mga niluluto dito?
Kasi yung mga Kapampangan, yung pag nagluluto sila, talagang yung kanilang ingredients, pinipili nila. They would not settle for less. Bihira yung nagsasubstitute. Kung gagamit ka ng butter, it's real butter. Hindi yung margarine or shortening. Ang mother ko, very particular, especially sa mga ingredients.
Culinary capital man o hindi, alam natin hindi pa rin matatawaran ng lasa, kasaysayan at istorya, pati na rin ang pusong kasama sa bawat lutong gawa sa Pampanga. Kaya tara't pagsaluan natin to! Let's go! Manganta na mga Kabs!
Kain na na mga Kabs.
And welcome dito sa San Fernando, Pampanga para tikman itong iba't ibang lutong Kapampangan. At bago tayo mag-umpisa, kasama natin ngayon, Chow Food Crawl.
Control.
Kilalang kilala ng mga Kabs yan, palagi natin kasama sa mga biyahe-biyahe. At today, ako naman bilang ganti ang magtutour sa'yo sa <laughs> video na to kasi nakailang tour ka na sa akin mula Baguio, Nueva Ecija, Makati, ngayon naman Pampanga dahil mismong sariling bayan ko pa nakalimutang itour itong si Chow Food Crawl at ngayon niya lang may experience sa mga pagkain dito.
Yun, salamat. Oo. Kakaiba, mukhang masarap lahat.
Ipapakilala ko sa iyo kung ano yung mga yan. Umorder tayo. Ito syempre familiar na sa lahat. Sizzling sisig at buro na may kasamang hito at mustasa. Lokal na pagkain namin yan. At syempre hindi mawawala dyan. Isa sa mga exotic namin, kung tawagin namin ay tugak, yan ay palaka o adobong puti na version na palaka. <laughs> In-order natin.
Mukhang masarap yan, ah.
Nakatingin ka na niyan?
Adobo puti na palaka, hindi pa.
Ayan, mamaya titikman natin yan. At bukod dyan, meron ding dinuguan version na yan yung tidtad.
Ayun.
Yun, tidtad.
Ang isa sa mga special dito ay itong morcon. Yung parang nirol na karne.
Oo.
Special na special at sikat dito yan sa kinakainan natin na kung tawagin na Everybody's Cafe. At hindi dyan nagtatapos. Marami tayong ulam ngayon. Meron pa tayong tosinong kalabaw o kung tawagin ay pindang damulag. Kompleto na ang lineup natin. Medyo nalulula po kami mga kabso. Ang dami naming in-order dahil nakakatuwang tingnan na kumpleto ang mga special ngayong araw dito sa Everybody's Cafe.
Yun.
Anong gusto mo na?
Ano bang
Ikaw na ba? Ako, rekomendasyon ko, dun tayo sa alam mong first time mong titikman.
Exotic? Sige.
Oo, exotic na agad. Yan yung adobong palaka. Kuha tayo?
Oh, tara.
Siguro kamay na natin. Kung to adobo. Pero sige, kamay na natin.
Kakaiba yung adobo nila. Ano 'to?
Tayo-tayo lang naman to. Walang toyo to kasi puting-puti na version na adobo. Kapampangan version. Yan, oh. Tikman natin. Chicken wings.
Hmm.
May asim talaga na.
Asim, oo.
Pwede ka magkamay dito kung gusto mo. Kung hugasan naman dyan. Ito, ano siya, kung ilalarawan mo yung lasa sa mga nanonood, mas malapit siya sa karne ng manok.
Tama, kalasa ng manok.
Pati kasi yung buto niya, parang ganun siya. Tapos yung pagkakaluto, iba-iba yan. Meron dyan yung fried, crispy version, merong adobong puti, meron din namang adobong normal, yung may toyo.
Ito ngayon lang nakatikim itong adobong puti na ganito yung medyo maasim ang dating niya.
Special kasi ang adobong puti dito. Yung mga nag-aadobo dito, minsan yung mga nanay, yung mga lola, kulay puti po ang version. Tapos minsan may patatas. Katulad nito, may patatas, may bell pepper, at sibuyas.
Di ba yun yung parang sinasabi nilang adobong matanda?
Yun, oo. Actually, ang tawag nila arobo. Yun yung lumang adobo. Tingnan mo yung dinuguan.
Tidtad, ito yung sinabi mo na nasa Nueva Ecija tayo.
Oo.
Version yun ng Pampanga.
Yes, yan yun. Tapos yung dugo, yan, mas masarap yan.
Lagay ko na lang sa kanin, eh.
Tapos yung dugo bubo, malabnaw yung sabaw.
Oo. More on ano rin siya, Kabs, no? Asim.
Totoo. Yung unang dalawang kinain natin, asim. Actually, maraming asim dito. Katulad na ng sisig.
Sisig. Malaki yung sisig nila.
Maasim ba? Depende kasi yung sisig minsan eh. Pero ibig sabihin talaga sisig, maasim.
Maasim.
Kanina po, sizzling talaga yan. Siyempre, nagpicture-picture po kami, kaya tumigil na yung sizzle. Pero pag in-order mo yan, talagang umuusok, tumutunog, naririnig mo talaga. Ang isa sa mga paborito dito na talagang sumikat siya at dinayo, yung morcon, sobrang special din. Kailan ka lang nakakakain yan?
Kapag may handaan.
Di ba? Pasko, fiesta, special occasion.
Yes.
Pero dito, araw-araw may morcon.
Parang masarap siya sa kanin eh.
Sa sobrang special po niyan, hindi kami umorder ng isa. Tig-isa po kami. Kaya yung sa akin, ibibiyakin ko na sa gitna. Tignan nyo naman yung laman, mga kabs. Pinalamanan siya ng sarili niyang laman. Parang ganun yung nangyari dito.
Tsaka may malalasahan ka na ano, parang chorizo.
Yun. Oo. Isa sa mga special ingredient niya yun. Lagyan natin ng konting kanin.
Yung nga.
Di ba? Malasa yung chorizo.
Ang galing mo doon. Tsaka ano?
Hindi tinipid, no?
Oh, yun.
Tinipid.
Kumpleto. Lalasahan mo lahat sa loob. Ito kasi, pag niluluto to, maraming maraming ingredient to. Kung hindi mo to kumpletong mailuluto or pag magluluto ka, kulang yung ingredient, parang wag na lang.
Huwag na lang.
Tapos sobrang tagal niluluto niyan. 6 hours po ang preparation. 6 na oras. Ganun katagal. Tapos din yun lang sa kaliit.
Tapos hindi pwedeng kulang yung ingredients.
Oo. Tapos imported yung ibang ingredient. Galing pa daw ano, ibang bansa. So, asahan nyo po na ang presyo ng mismong morcon lang, syempre iba. Hindi siya yung masa price. Kasi labor pa lang noon, yung ingredient pa lang noon.
Sa tagal na niluluto eh.
Oo.
Oras.
Understood na siguro yung presyo. Yan lang naman yun.
Tikman natin to, ano, Kabs?
Buro.
Sige, buro.
Sige. Alam mo na kainin yan?
Oo, eh. Parang samgyupsal ang dating niya.
Yan, halos hindi ko na ito. Alam pa na ng bisita natin, mga kabs. Lalagyan ng isda ni Chow Col.
Pasensya na, medyo messy.
Messy talaga kainin yan. Mas messy, mas masarap. Basta malinis siya.
Ayan, no?
Marunong. Eat like a local, mga kabs. Lagay mo sa mustasa yung buro. Lagyan mo ng konting isda. Depende sa'yo kung gusto mo marami. Roll mo lang siya. Wala ka nang ibang gagawin kundi isubo lang siya ng buo. Isa lang parang factor sa lahat ng ulam. Lahat may asim.
Oo.
Including yung buro. At hindi mawawala ang asim pati dito sa pindang damulag.
Kalabaw to.
Oo.
Tikman ko.
May asim na kasi ang kalabaw, di ba?
Pero sabi ni ma'am, parang ano daw to eh, tocino.
Oo. Ganun ka actually. Pindang is tocino.
Okay. Iba yung asim niya, parang ano, parang sampalok ka.
Protein ah.
Parang hindi mo na kailangan sausaw sa suka to.
Oo. Hindi ganito karaniwan ng asim ng mga pindang damulag. Pero ito fruity yung pagkakaasim niya. Puro asim pala ito na i-prepare natin.
Oo.
Pero yung determining factor ng lahat na meron tayo. Pero hindi lang naman ito ang mga pagkain sa Pampanga. No? Siyempre, special mention na rin natin yung ibang mga lutong Pampanga like bringe, kilayin. So marami pa yan. Actually, hindi lang namin, may luto pa naman dito. Hindi lang natin malagay. Kasi nakakalitong kumain pag sobrang dami. Kaya ang gawin natin, kain muna tayo.
Okay.
Cheers!
Naubos ko na kanin ko.
Oh, may kanin pa dyan. Ayun o. Pero, awat, di lang naman kasi ito pupunta natin. Pero, mamaya, meron pa tayong mga ibang titikman. Pwedeng kapampangan na mga ulam. Pwede rin namang variety. Mga ganun. Pero, ito po ay Everybody's Cafe. Located po ito sa San Fernando, Pampanga. Along MacArthur Highway, Barangay Del Pilar po itong lugar na to. Kadalasan eh, dinadaanan to. Hindi mo masyado makapansin. Pero sobrang tagal na nito. Halos 1950s pa.
Tagal na.
Dito sa lugar na to. Hindi pa ako tao sa mundo. Andito na sila. So, itong mga kinakain natin ay ilang taon na rin na kabisado nila yan sa tagal na nila dito. Ganun na siya katagal.
So, hindi lang pala sisig ang sikat sa Pampanga, Carlos.
Hindi lang. Sobrang dami pa niyan. Actually, meron pang hindi natin nailagay dito. Pero subukan natin dun sa susunod natin ipata kung meron. Pag meron, order natin. Pag wala, kung ano yung special nila, yun yung titikman natin.
Sige.
Maraming maraming salamat sa Everybody's Cafe sa pagtanggap sa amin dito. At ngayon, diretso naman tayo sa susunod nating kakainan. Wag na tayo magpatagal. Let's go!
Nandito naman tayo ngayon sa Celis Carinderia, Chow.
Okay.
Pinuntahan na namin ni Tipsy Tata noon to, mga 3 years ago na. Pero ngayon, ganito na siya. At ito naman, this time medyo ginaanan lang natin yung mga <laughs> order natin. Yan yung mga nakikita mo ngayon.
Magaan, no? Parang pampika-pika lang siya.
Actually, best to sa pulutan. Pakilala natin isa-isa. Palaging meron nito, adobong balut. Araw-araw, meron ng Celis dyan. At ito rin, homemade nila, chicharon. Pork chicharon yan. Tapos, itong pulutok o bopis Kapampangan version na medyo dry version siya ng bopis na nakasanayan. Walang kulay, walang sabaw. Ganyan lang siya. And yung bestseller nila at sumikat din sa kanila, tortang alimasag. Isa sa mga paborito dito yan. Omelette na version.
Ito kanina, tinignan ko, kala ko ano eh, tapa eh.
Iba yung itsura eh, no?
Oo eh.
Parang ano siya eh.
Nagulat kami, Celis pala siya eh.
Pag tinignan mo siya sa picture, alanganing sisig yung itsura.
Oo.
Alanganing dinuguan na dry. Gusto mo, ito muna i-try Sige.
Oo, try natin. Kakaiba yung
Parang excited ka na sa bopis eh. Dry na dry, walang kahit anong sauce.
Anong laman nito, Kabs?
Ano yan, puso at saka baga ng baboy.
Baga.
Oo. Kabisado ko na to, pero tanong natin sa bisita.
Iba siya sa bopis na nakasanayan namin.
Ang kung nakasanayan natin, nakikita natin, merong minsan carrots, may mga bell peppers, yung ibang nilalagay na lang sauce.
Okay to ah. Parang sarap man, ano dito ah, beer ah.
Maasim-asim na maalat-alat. Tapos yung texture ng baga, medyo gummy siya, pero malambot siya. Parang ang weird, no? Gummy na malambot. Parang ganun siya. Ano, no? Ano mo si Chow, di na napipigilan sabihin yung mga magic word niya. Masarap, no eh.
Ngayon ko lang natikman yan.
Pwede to beer.
Oo, beer.
So kaya hard.
Yung asim siya.
Hindi kami masyadong umorder na marami kasi busog na tayo dun sa una pa lang, no? Ang dami nating nakain na karne doon. So ito, medyo pika-pika style. Tapos ito naman, yung omelette.
Ito, purong ano lang to.
Crab. Sabi mi. Medyo delicate yan, ha?
Lasang-lasa mo yung alimasag.
Tsaka yung oil niya nakatulong pati sa texture ng pagkain, no?
Oo.
Mapasama pag marami, pero okay eh.
May nakakainan ako na sa Manila. Parang may halo na eh.
Hindi siya puro.
Hindi puro. Ito, puro.
Kumbaga parang pampakapal. Para dumami siya.
Para dumami. Ito wala. Talagang laman lang siya ng alimasag.
Ito, kung tawagin namin to, pititchan.
Pititchan.
Pero chicharon lang din to. Kumbaga sa Batangas, pupor.
Oh, dito.
Familiar yun, pupor.
Dito. Pititchan, oo.
Oo, pititchan niya. Wala namang kakaiba. Ganun pa rin naman siya. Kung paano mo tikman ang chicharon sa ibang lugar, ganun lang naman siya.
Ganun pa rin.
Ang gagawin mo lang naman kasi dito is, enjoyin mo na lang siya. Cheers! Butong. Pero chicharon siya, automatic malutong yan. Parang kukunat lang naman ang chicharon pag naangin na.
Sila rin gumagawa niyan.
Sila din gumagawa niyan, as in. Pag nakita mo dyan, kakaluto lang, piprito nila yan pag may order. At marami talagang ulam dito. Yung in-order natin ngayon, apat na klase lang. Pero almost 30 to 40 po ang ulam dito. Nung naalala ko pa, nung binlog namin ni Tata to, 40 plus na ulam pa yung title nga namin. Kasi 40 plus talaga, maghapon yun.
Dito na pa, sa dulo.
Enjoy.
Balot.
Ayun, dulo na, dulo. Sige, sige. Adobo naman yan.
Napansin ko sa adobo, no, parang hindi kayo masyadong gumagamit ng toyo.
Sakto lang. Iyan naman yung adobo na yan, malapot version. Isang subo. Grabe naman yan. Natawa pa si Chuen sa'yo. Narinig.
Pero ito talaga, gustong-gusto ko. Sarap to.
Halos hindi tayo nagkanin. Ayan na.
Tikman ko siya sa kanin.
Alam mo, masasarap yan pag ganito mo siya kinain. So, bopis at saka sibuyas, lalagay mo dyan, dagdagan mo pa. Tapos, bitawan mo yung kutsara, kamayin mo na lang.
Gayahin kita. Tapos sibuyas, ah.
May reason kung ba't may sibuyas dyan. Rule, kapag ang ulam niya nilagyan ng fresh na sibuyas or halos saktong luto lang na sibuyas sa ulam, kainin niyo siya nakasama yon. May reason ba't siya nilagay dun eh. Parang sa respect.
Yung asim niya nagkaroon ng tamis.
Contrast ng lasa, nagkakaroon ng halo. Tara, kain tayo. Yung mga pinuntahan natin ngayon, mga institusyon na dito, lalong-lalo na dito sa San Fernando, Pampanga, yung Everybody's Cafe, saka Celis Carinderia, kapag narinig yan ng mga lokal, sigurado alam na nila. Malamang eh, karamihan naman yung natikman na to. So I think nasa tamang food crawl tayo ngayon.
Oo, ang ganda, ang ganda ng pinuntahan natin.
Sana nakaganti ako sa'yo.
Oo.
Mga food crawl mo sa akin sa pagiging tour guide.
Ngayon ko lang natikman itong mga to.
First time mo.
First time to, oo.
Itong mga ganito kasi, usually, nakakain mo to sa mga piyesta, sa baryo. Pero sa mga restaurant kasi, hindi mo palagi makikita to. Buti na lang kamo, may mga legendary na karinderya dito sa San Fernando, may naipagmalaki.
Talagang Pampanga tong pagkain na to.
Oo, itong mga ganito, bopis kapampangan, tortang alimasag, tsaka yung mga kanina na kinain natin, dito lang din yun. Pero naluluto yun sa ibang lugar, hindi ko lang alam kung kalasa.
Kaya talagang ano pala, no, tinawag na culinary capital ang Pampanga.
Sabi nila, pero hindi ako ready sa debate kung doon. <laughs> Culinary capital siya o hindi, okay lang naman. Wala namang kaso yun.
Basta masarap talaga dito sa Pampanga.
At sana marami pa tayong makain na ganito, no? Hindi lang sa Pampanga, siyempre sa iba't ibang lugar din. Hindi ko lang alam saan tayo mga susunod nito after ng Pampanga eh. Pero sa ngayon, ito ang ganti ko kay Top Food Crawl. Pagkatapos niya tayong ilibot sa Baguio, sa Makati, at sa Nueva Ecija. Sana ay makaganti pa tayo bago pa niya tayo bigyan ng maraming maraming food crawl. <laughs> Ciao Food Crawl. Ayun, sana nag-enjoy ka sa mga pagkain ngayong araw na to. Everybody's Cafe, tsaka Celis Carinderia. Maraming salamat po mga institusyon na, mga kilala na dito sa Pampanga. Salamat po na pinagbigyan nyo kami na maihandog o maipakilala ang mga pagkain dito sa ating hometown, San Fernando, Pampanga, sa ating mga viewers na mga Cubs Nation. Yan. Mga Cubs naman natin na taga dito din, natikman nyo na lahat to. Sana ma-prove nyo rin sa comment section na oo, natikman ko na yan.
Oo.
Oo, na-try ko na yan, parang gano'n. Kasi ito, mga honest review na namin to at kinalakihan ko na tong mga to. Kaya tiwala ako sa taste buds ko na magugustuhan din ni Chow Control.
Nagustuhan ko naman.
Yan, naubos niya na yung kanin. Grabe ka naman. Wala ka ng kanin.
Wala na.
Sige, ganito na lang.
Meron akong in-order dito bago natin tapusin ang video, no? Tawag namin dito, tibok-tibok.
Tibok-tibok.
Si camera woman, nung bago dito sa Pampanga, tawag niya dito, tibok-tibok. Ganun kasi spelling nun. Ito yung Maja Blanca.
Okay.
Sa Kapampangan tawag, tibok-tibok. So, tikim tayo niyan.
Lalangis O langis nung latte.
Yun, naglalangis nga. Yan, parang ganun. Subukan natin. Ganun lang din po to, parang Maja Blanca. Pang-ending lang po natin, matamis na panghimagas. Purong sugar, <laughs> mga. Cheers! Wala talagang tatalo sa Maja Blanca o tibok-tibok pagka-dessert.
Panghimagas.
Ang sarap pa nung nakatap talaga eh, bagay na bagay siya eh. Pati yung paglalangis niyang ganyan, perfect dun sa masi nung tibok-tibok. Grabe, ayoko nang i-review yan, okay na ako, busog na ako. Oh. Maraming maraming salamat, Kab Station, sa palagi niyong panonood, pag-abang at pagkomento at pag-subscribe at pag-follow at pag-like sa lahat ng videos natin. Sana po ay ganun din ang gawin niyo kay Chow Food Crawl. Masundan niyo rin ang kanyang Facebook, YouTube at mga video nilalabas niya. Mas idol ko talaga to sa Facebook eh. <laughs> Ang layo sa Facebook. At hindi naman lahat ang nagustuhan niya, muntik na maubos eh. Pero yung kanin niya, ubos. Maraming maraming salamat ulit. Again po, ingat po palagi. Ako po, si Kabs Chez.
Ako naman si Chow Food Crawl.
At ito po ang TeamcanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag niyo kakalimutan na lagi niyo tatandaan. Hindi ka wala si Kuya Dex. Ako pa rin pala sasabi nun. Cheers para sa atin rule number 2. Sarap ito wala. Talaga namang manyaman.
Keni!
Bye! Peace out! Let's go!
Yo, Kuya Dex na naman yun, oh.
Uy, Kuya Dex! Shout out! Kuya Dex, kita-kits sa susunod. Pagka nakita na yung mga schedule natin.
Hindi na
Busy ako, busy siya. Yun po ang nangyayari sa amin mga kabs. Kaya hindi kami masyadong nagkikita ngayon itong mga nakaraan. Ay, takpan na natin. Let's go! Bye-bye mga kabs!